Pagbati mula sa Tandang. Magandang hapon, City Farm. Muli po tayo nagbabalik at meron po akong ipapakita sa inyo na interesting na bagay. Nakikita niyo po itong inahin naglilimlim. Isang manok at isang pato. Nasa limliman siya pero wala naman siyang itlog. At ito namang manok ay merong nililimliman. <laughs> Ito, kapipisa lamang po. <clears throat> Kapipisa lamang po nitong nitong pato. <laughs> Nakakatawa. <clears throat> Kalalabas lamang po sa kanyang shell. Hop, ayun oh. Fresh na fresh. At meron pa pong isang papalabas. Itong isa, ayan oh. Papalabas na rin po ito. <clears throat> Kita niyo po yung crack. Palabas na rin po yan. Marahil mamayang gabi lalabas na po yan. <clears throat> Hello there. Okay. Mamaya ililipat ko na sa brooder yan. Uh, hindi na po natin dapat pabayaan na mawalan ulit tayo ng mga bagong pisang alaga. Kaya kailangan nasa brooder na yung mga yan eh. Ipapakita ko po sa inyo yung nag-iisang sisiw na nasa brooder. Ito po yung ginawa natin brooder. At ito yung nag-iisang sisiw. Ayan. Mainit naman po kasi ang panahon kaya pinatay ko ng ilaw. Tuwing gabi ko na lang yan binubuksan para para makatipid na rin sa kuryente. Mamaya dyan na natin nilipat yung uh, kapipisa pa lamang na na sisiw ng pato or patik. <clears throat> Yan. Panibagong blessing na naman. Praise the Lord.